alam naman nila ang possibility niya na it's just near, it's matter, a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente, saan ito kung tulote itong mga ito? May. Ambil akong May. ito. Kaya kailangan si... Uh, Turi, trabaho mo nila yan. Kailangan uh, pinigilan na uh, yun. Hindi lang ang uh, pinigilan sa si inyong dahil. Tatakbo ng presidente yan. Eh, lalo na ngayon, nag-generate tuloy ng simpatiya. Putang uh, ina. Mag-plus plus yan. Eh, ilang, ilang man sila, ibang presidente na naman, eh, isaan eh, ito pupulutin itong mga to. Ang problema, katrabaho lang ito, ano yung happen to me? Uh, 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 ako, naiintindihan so, eh, ko. Sino pong hindi Kaya, uh, sinabi ko, this has to, this madness has to end. Opo. Sino kasama nyo dyan, ma'am? Hindi pa sinasabi nyo. Ano lang kasi is, uh, ang procedure kasi, let me be very frank with you. When you are placed under arrest, We have to submit to the person in authority making the arrest then when you are already arrested and uh, maybe detained then you have uh, to start the machinery of justice road we go to we go to the Supreme Court we they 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 ako go to the dumaan ako sa okay na sa akin well, not, nothing to lose na ako <coughs> nothing to lose absolutely nothing hindi ba rin ako, ako sabihin mong kulo na habang buhay well, wala ako oh, oh, In, to see this. Hindi minutes I think to division. Kaya mag-sign kami ICC. ICC. Kalimutan mo We are not San Victorio sa San that's what they're doing now. Uh yeah, hindi ako. Yan up here pa pa. I am a Filipino. You are all Filipino. Sige, sir. Ako pag nagkasala you prosecute me in Philippine courts with the Filipino judge, the Filipino prosecutor, and magpakulong ako dito sa bayan ko. Kung mo sakali. They're preparing you to bring you to the Hague. Uh, I am sure. I am very sure. I'm a lawyer. Abogado ka man. I am sure the Supreme Court will rebuke them. Baskin na hindi na hindi tayo maghingi niya, the Supreme Court will rebuke them. Tignan mo. Hindi pa bayad ako. Wala tayong extradition treaty. At saka na withdraw na tayo. Bakit mo ako dadalhin doon sa international body na hindi na tayo bibro? That's a big question. Kaya nga, uh, mabubuk, ma, ano, ito sila sa Supreme Court, tignan mo. Whether rightly or wrongly, ang decision na mag-withdraw tayo sa uh, ICC, the fact that we are already not a member. So, dapat intindihin ng mga abogado yan. Pati sila, they should, I don't know, ask them seriously again. Kasi, palapit ka na mag-retire. So, just ask them, Sigurado ba kayo dito? Kasi hindi na tayo membro ng ICC. Uh, kasi eh sabihin lang drama. Eh, man, hindi, alam na, ama na, mo, sabihin mo totoo, hindi alam nila yan, matanda ka na, kailangan bisina. mo sa inyo. Sumibos mo sa... nagdadala ng kaso dito. Sir. Huwagan mo sila. Sabihin. Ano ba ito? eh uh, uh, may may, may bariyan. Pero kung sasama ako sa iyo, huwag kang magtingin dyan. Sasama ako sa iyo. Yes sir. Thank you sir. Totoo naman. Nandito naman tayo sa government facility. Yes, so, escape is not a problem impossible dream thank you sir i might not uh, have the chance anymore to lecture on you Na the serious implications dito. yes sir we have withdrawn until you would allow me to be brought to a body of which we are no longer a member. Kaya, ano? <coughs> sa, kaya sabihin mo din sa prosecutor, uh, sabi ni Mayor, kindly ponder on this Europe. Oh, ba? Oh, bak oh, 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 alam, alam, alam mo mo na, basa mo siguro, withdraw na tayo. Bakit mo ako dalhin doon sa international body na hindi tayo membro? Kung balang araw, per chance, kung isa sa inyo magkakaroon ng kaso, at uh, joking ko yung mga poli pol, e, politika Ay, alam mo naman politika ito may ko higo doon hatakin mo yan doon sa maligayahan kayo yan, yan I, I'm reminding you not, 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 because I, I want to I'm not berating you actually I'm giving you a lecture na ipandero ni si because uh, magkakaroon ito ng implication. Una-una, I don't know about, but my family, lalo na si Vice President, mm -hmm. if ikaw bukas ma mag-presidente yan, waswas tayong lahat dito. No, on a longer term, kung tatakto yan, mananalo yan. Dahil nga sa ginawa ninyo tuloy, ano. Hindi kasi ako ang nakiusap. Kung ako ang kausap mo kanina sa... Sabihin ko sa iyo. Sa iyo kutsi mo. sasakay ako. Yes, sir. thank you, sir. And then, sir, may bus tayo, sir, sa labas. Kasama, sir, ang family mo, sir. Hindi, <inaudible> Four hindi, hindi, hindi ko na. wala, wala. Iiwan ko You can have a choice of three other companions, sir. Wala. Abogado? Yes, sir. Wala, wala, man kayo, ano? Wala, what's <coughs> the worst that... Kasi ito rin, What's the worst that they can... Hate. Eh, malayo pa siya no, yung <laughs> doon yung <kang> Hague. Eh, doon ka nga dalahin eh. They're actually breaking here to the Hague. Yan ang sinabi ni Jal Torre. that is... <laughs> that is... <laughs> Kinaping. Kinaping na. Could you just is... answer that, uh, Mr. President, on the proper forum? Andito naman po, abogado niyo. Okay na siya. Kaya nga, but... ah... Uh, uh, Is sabihin mo yung ICC is out question. Dito tayo mag